Hello guys!
Hello guys!
For today's video ay itatakal natin kung ano nga ba ang do's and don'ts pagdating sa pagsisimula ng bigasan business. At ang video ito ay para magbigay kaalaman para sa nagsisimula pa lang sa ganitong klaseng negosyo. At para maiwasan din nila kung ano nga ba yung mga naging kamalian namin noon nung nagsisimula pa lang kami ng bigasan business. Kaya sana kapulutan nyo ng aral itong video ito.
Meron kaming walong tips para sa inyo guys na maaari niyong sundin kung kayo ay merong bigasan business or nagnanais palang magtayo ng bigasan business. At ang una dito guys ay siguraduhin natin na mataas ang foot traffic sa pwesto na pagtitindahan natin. Na-mention na rin namin sa mga previous videos namin guys na isa ito sa dapat nyo isaalang-alang kasi dito nakasalalay yung magiging sales nyo or benta nyo sa pang-araw-araw. Kasi kapag mababa lang yung foot traffic, mataas yung chance guys na hindi rin mag-grow or hindi rin bebenta yung tindahan ninyo. Kaya bago kayo magtayo ng bigasan business guys, i-survey niyo muna yung area kung madami bang tao, mataas yung foot traffic, kasi yan yung unang-una talagang kailangan natin i-consider. Ang pangalawang tip naman namin guys ay maghanap kayo ng mapagkakatiwalaang supplier. Palagi namin sinasabi yan guys na kailangan mapagkakatiwalaan yung supplier ninyo kasi dyan nakasalalay din yung magiging quality ng paninda ninyo. Kasi guys, yung mga customers, nakabase talaga yan sa kung gaano kaganda yung mga paninda nyo, yung mga bigas na tinitinda ninyo. Kasi syempre, madami tayong magiging kakompetensya guys eh. So if pangit yung paninda natin, paano babalik sa atin yung mga customers natin? Kaya malaking factor ang pagkakaroon ng mapagkakatiwalaang supplier. At bukod dyan guys, kapag meron kayong mga questions sa quality ng bigas or merong hinahanap na mga klase ng bigas yung customers natin, madali tayong makakapag-reach out sa kanila kasi nga trusted na natin at alam natin na hindi tayo lolokohin. At meron kaming mga suggestion guys kung saan kayo pwedeng makakuha ng mapagkakatiwalaang supplier. Yung una guys is pwede kayong mag-inquire sa mga malalaking bigasan sa area nyo kasi for sure nagdidirect sila sa rice mills. And nagsusupply din sila sa mga maliliit na bigasan. Ang pangalawa naman guys is kung meron kayong malaking kapital at gusto nyo talaga na magdirekta na sa rice mills, pwede rin naman na pumunta kayo sa Intercity Bocaue, Bulacan guys. Ang pangatlo naman guys is pwede kayong mag-search sa social media ninyo or social media platforms ninyo ng mga trusted suppliers. And kami sa Paul and Alex Enterprise guys, isa kami sa mga nagsusupply ng bigas dito sa Metro Manila. And pasensya na nga pala guys dun sa mga hindi agad nare-replyan ng mga inquiries kasi sobrang dami lang talaga yung inquiries lately and medyo naging busy rin kami guys. But don't worry, sisiguraduhin namin guys na masasagot namin lahat ng inquiries ninyo. Ang pangatlong tip namin guys ay siguraduhin natin na kompleto ang kagamitan natin para sa bigasan business natin tulad ng paleta, panalok, um, timbangan, sako at iba pa. At kung may mga katanungan pa kayo sa mga kailangan ninyong kagamitan sa pagsisimula guys, you can comment down below or you can check po yung previous video namin kung paano magsimula ng bigasan business na mention din po namin siya doon. And sa timbangan pala guys, pwede kayong gumamit ng digital na timbangan or yung manual na timbangan guys. Yung sa timbangan pala guys, pinapakalibrate yan sa munisipyo kasi may nag-iikot lang bigla guys, tapos i-check if tama yung timbangan natin. Kaya make sure guys na tama yung timbangan na ginagamit natin. Kasi sa amin one time guys, may bigla lang dumaan, tapos pinatungan ng bar yung timbangan namin. Yung bar na yun guys is exact na five kilos. And good thing naman, tama yung timbangan namin kasi nga calibrated yung timbangan namin. Kasi guys, if ever napatungan yung timbangan nyo ng ganun or na-check ng munisipyo na ganun, tapos hindi tama yung timbangan nyo guys, mako-confiscate yan. Tapos tutubusin nyo yung timbangan nyo sa munisipyo. At yun yung hindi natin gustong mangyari kasi bukod sa mawawala yung tiwala ng mga customers natin, magiging hassle din sa inyo yung pagtubos ng timbangan ninyo. Yung pang-apat namin na tip guys ay siguraduhin natin na maganda yung patas or display ng bigas natin at ng mga groceries natin. Lagi namin yung minimension guys kasi pag maganda yung patas, nakikita yung ganda ng bigas natin. And sa groceries guys, kapag kita ng customers natin na puno, na kumpleto, iisipin nila na halos lahat ng kailangan nila ay nasa tindahan na natin. Kaya maganda guys is naka-display talaga lahat at halos kita ng customers natin yung mga paninda natin. Just to share our story guys, nung bago pa lang yung tindahan namin, syempre wala pa kami masyadong customers or wala pa kami masyadong suki. Tapos merong customer guys na dumaan, napadaan lang sa harapan ng tindahan namin and nakita nila na maganda yung display, tapos punong-puno yung um, groceries namin. So, naengganyo siya na itry yung paninda namin guys. And from there, naging customer or loyal customer na namin siya. Kaya malaki talaga yung impact guys na maganda yung display ng tindahan natin. Diba may kasabihan nga tayo guys na first impressions last? Kaya lagi natin yung isalang-alang.
Number five tip natin guys at isa sa pinaka-importante ay siguraduhin natin na namomonitor natin ang in and out ng pera natin. Kasi guys, sa negosyo, kapag hindi natin namomonitor yung in and out ng pera, possible or mataas yung chance na mauubos na yung kapital natin, hindi natin alam saan napunta. So kapag may in and out ng pera, nababalanse natin yung mga naging um, benta natin at naging expenses natin, nakikita natin kung kumikita ba yung tindahan natin. And pwede nyo yan i-check guys daily, weekly, or monthly. Depende yan sa inyo guys kung paano nyo mas madaling mamomonitor yung pera ninyo. Kasi syempre, alam nyo naman kung magkano yung naging kapital nyo, kung gaano nakataas yung nagiging expenses nyo, makikita ninyo guys kung kailangan na bang magbawas ng expenses or tama lang ba yung nagiging expenses nyo on a daily basis. So, dun nyo makikita guys kung kailangan ninyong mag-adjust. Kaya malaking bagay guys yung nakikita nyo yung in and out ng pera natin. Ang number six naman guys ay maging consistent tayo sa pagbubukas ng tindahan natin. Malaking impact yan guys kasi for example, nasanay na sila na nagbubukas ka ng six A M to seven P M, lahat ng customers mo, dun na sila magbe-base kung anong oras sila lalabas para bumili. And kapag maaga kang magbukas guys, yung mga nagmamadali sa umaga kasi may work sila, kailangan magsaing ng bigas, nakalimutan bumili sa gabi, kuha mo na yun sa umaga guys. And kapag consistent yung pagbubukas ng tindahan nyo guys, alam ng customers mo kung kailan sila makakabili sa tindahan ninyo. At maiiwasan yung paglipat ng customer sa ibang tindahan. And kapag consistent yung oras ng pagtitinda nyo guys, nandun yung discipline na kailangan talaga ng isang negosyante. Ang number seven tip namin guys ay always follow the FIFO technique. Ano nga ba yung FIFO technique? Yun guys, yung first in, first out. Kasi sa bigas guys, nalalaon yan eh. Hindi yan pwedeng ma-stock ng matagal. For example guys, may tira pa yung bigas nyo, tapos kailangan nyo na ulit bumiyahe. Isa-set aside nyo guys yung mga naging stock nyo or yung lumang bigas, tapos yung bagong dating na bigas guys, yun yung ipapailalim ninyo at saka nyo ipapatong yung lumang bigas. Kasi pag ganun guys, di ba sa ibabaw tayo lagi humuhugot ng pambentang bigas or ng mga bigas na ipang-refill natin sa kahon. Kaya dapat guys, ang nasa ilalim ay yung mga bago at yung nasa taas guys is yung kailangan na nating i-out. At hindi lang pala sa bigas yan guys pwedeng gamitin. Sa mga groceries, pwede rin nating magamit yan. Kasi yung expiration date ng mga uh, goods natin. Lagi nating i-check yan guys. At ang number eight tip guys, at ang pinakahuli, ay lagyan natin ng cover yung mga bigas natin para maiwasan na magapangan ng ipis or kahit anong insekto. Kasi nangyari na sa amin yan guys dati na wala kaming cover sa bigas. And then pagpasok namin sa tindahan, yung bigas namin guys, syempre pag nagapangan niya ng ipis, iba yung amoy, di ba guys? Or kapag na, naanuhan ng insekto, prone sa magkakaroon ng uod or magkakaroon ng mga um, kung ano-anong particles dun sa bigas, eh syempre pagkain yan guys, di ba? Ayaw naman natin nakakain tayo na nadapuan ng insekto or ng ipis. So iwasan natin yan guys, para na rin sa safety natin at ng mga customers natin. Kaya make sure guys na may cover yung mga bigas natin sa tuwing magsasarado tayo ng tindahan.
At ito naman guys, ang mga dapat iwasan kung kayo ay magbibigasan business. Ang una na dyan ay iwasan ang overpricing ng mga bigas. Kasi lagi natin i-consider yung mga katabi natin na bigasan. Kasi hindi lang tayo ang nagtitinda ng bigas dun sa area. Lagi natin i-consider kung magkano nga ba yung patong nung mga katabi nating bigasan. Kasi kung overpricing ka tapos sa iba ay mas mababa, lalangawin yung uh, tindahan mo. Kumbaga, wala masyadong bibili kasi dun sa iba ay mas mababa. Kaya lagi nyo i-consider yung iba sa pagpatong ng presyo. Ang pangalawa naman guys ay wag na wag kayong magpapatas ng bigas, ng mga sako ng bigas sa sahig. Kasi na-experience na namin yan eh. Nagpatas kami ng bigas sa sahig lang. Tapos mga ilang araw, nag-moist siya. Parang nagbuo-buo or na, namuo yung amag dun sa bigas. Kaya yun yung uh, dapat nating iwasan. Medyo malaki din yung ikinalugi namin doon kasi medyo marami kaming inilagay sa baba na mga bigas. Kaya yun yung pinakaiiwasan nyo. Kailangan maghanda kayo ng paleta. Kasi kapag ka merong paleta, naiiwasan nyo yung mga molds, yung mga parang singaw sa lupa. Meron nga palang dalawang klaseng paleta. Merong kahoy at merong plastic. Ang nire-recommend namin is yung plastic kasi yun yung ginagamit namin. Mas matibay siya kasi pagkakahoy, prone siya sa anay, prone siya na pagka nabasa, mad- madaling magato or madaling masira. Tapos, nakabili kami ng paleta sa junk shop lang. Meron silang in-offer na mas mababang presyo, tapos matibay din. Depende na lang sa inyo kung saan nyo uh, bibilhin yung mga paleta. Ang pangatlo naman guys, ito yung pinaka worst nightmare namin nung kami ay nagbibigas. Uh, kasi ito yung medyo malaki talaga yung ikinalugi namin. Kailangan i-check nyo yung bubong ninyo kung wala ba siyang uh, butas or walang tumutulo dun sa bubong. Kasi nung bago pa lang kami nagsisimula ng bigasan business, uh, hindi agad namin na-check kung meron bang tulo yung bubong namin. Magkahiwalay dati yung ano namin eh, yung tulugan sa uh, bodega ng bigas. Kaya nung bumagyo, nung gabi, pagkakita namin dun sa pwesto namin, sobrang dami na talagang bigas na nabasa. Kaya yon, maiyak-iyak kami nung mga time na yon. Kasi hindi biro yung ano eh, yung halaga ng nabasa. Mula taas, natuluan hanggang dun sa pinakababa, yun yung mga nabasa. Kaya malaking aral sa amin yan guys. Yun ang pinakamatinding kalaban ng bigas, yung tubig. Kaya be sure guys na hindi maaano ng tubig yung mga bigas ninyo. Ang pang-apat naman guys ay huwag nyong gastusin yung pera ng tindahan sa personal nyong pangangailangan. Kumbaga dapat magkahiwalay yung personal at saka kita ng tindahan. Para pagka kumikita yung tindahan, inire-reinvest nyo ulit dun sa tindahan. Kasi kung dun nyo lahat kukunin yung personal nyo pangangailangan, kunwari kumita kayo ng malaki tapos ibinili nyo ng mga expenses kagaya ng mga cellphone, maaari na malaki yung chance na malugi yung tindahan ninyo kasi parang hindi nyo inaalagaan yung tindahan ninyo. Kumbaga parang halaman yung ano eh, yung tindahan nyo na kapag ka dinidiligan nyo lagi is yung mayabong siya. Kumbaga dapat nire-reinvest nyo yung kung ano man yung kinikita nyo sa tindahan. Kung gusto nyong kumuha dun sa tindahan nyo, ay kumuha kayo ng sweldo kada araw. Kumbaga yun yung compensation nyo sa pagtatrabaho nyo dun sa tindahan ninyo. Kumbaga kukuha kayo, kunwari, kukuha kayo ng two hundred kada araw, yun yung reward nyo para sa sarili nyo. Hindi yung uh, dun nyo lahat kukunin ng personal expenses nyo. Panglima naman guys ay siguraduhin natin na sealed yung imbakan natin ng bigas kasi nandyan yung mga kalaban na mga daga. Pagka pumasok yung mga daga, ang sisirain nila yung mga sako. Tapos, hindi na natin mabebenta per sack yun kasi butas na nga yung sako. Tapos, syempre, nakakadiri pagka nabutas na ng bigas. Tapos, yung mga tae pa ng mga daga. Syempre, na-experience din namin yon. Kaya nung nagkaroon talaga kami ng kapital, nung kami ay nagbibigasan, isinigurado namin na sealed talaga yung pinag-iimbakan namin ng bigas para walang makapasok ng mga daga. Pang-anim naman guys, ay iwasan natin ang magpautang. Period. <laughs>
Yun ang do's and don'ts guys na pwede ninyong sundin kung meron kayong existing na bigasan business or plano nyo palang magtayo ng bigasan business. At sana guys may natutunan kayo sa video namin for today. And kung meron pa kayong questions and suggestion, feel free guys na mag-comment kayo below para magawa namin ng video. At sa mga hindi pa pala nakakasubscribe sa aming channel, please click the subscribe button and click the notification bell para lagi kayong updated sa aming mga videos. That's it for today.
That's it for today. Bye!
Bye!